Ayusin niyo, ayusin niyo.
Ulit! Nagkamali.
Ezekiel, hindi ka kasama yun.
Uy! Ezekiel,
Okay, game.
Okay, 1, 2, 3, go!
Game.
Tropang matatag! Tropang matatag! Eh, eh! Tropang matatag! Tropang matatag! Eh, eh! Kami matalino, mabait! Eh, eh! Talo kayo! Talo na kayo! Sige, talo na kayo!
Okay.
Sige, sige, sige! Uwi na! Uwi na!
Para na panghinaan ng loob si Kuya Floyd, ah.
Uwi na! Uwi na! Uwi na!
Okay, Kuya Floyd.
We are Team Back! Hindi sabay-sabay!
Take two! Take two!
Talo na kami, ha? Talo na kami! Panalo na kayo! Eh, eh!
Okay, take two!
We are Team Back! A! A! B! A! Team Ba! Bomba na!
Bomba na!
Ah, meron kami! Bomba na! Eh! Eh!
Ano po masasabi niyo, Tita Lisa?
Ah, si Tita.
Sabay-sabay kami! Sila hindi! Team! Ba!
Tita, sino pong nanalo? Naku.
Siyempre panalo din kayo.
Parang gusto mo yung girl nila, ah.
Thank you!
Hindi, si Tita. Si Tita from Hong Kong yata. Ay, ate. Nasa ba si Tita Jo?
Okay, okay,
Bigay ng
Bigay ng tita from Hong Kong.
Kuya. London pala, London, London.
Susunod, galingan nyo na ha.
Isa pa, isa pa. Ulit.
1, 2, Thank you, Tita from London!
Hong Kong.
Okay, ready na po for the next game? Oo! Ready na? O, magsama-sama. Go. O, ang next game po natin is, kailangan magaling kayong mag-action.
Sige pa!
Okay.
Di ba kilala niyo naman yung bawat Bible characters?
Aba!
Yun po ang i-action nyo. Halimbawa,
Hulaan Moises!
isa-isa. Isa-isa lang ang pupunta dito. For example, si Kuya Floyd muna, dito siya. Ang mabubunot niya is Jesus. O i-act niya si Jesus. Tapos huhulaan nyo.
Okay, sige, para.
Paramihan yun. In 1 minute, in 1 minute, kailangan makarami kayo ng mga hulaan.
Sali ba kami sa manghula? Isa lang po representative. O, sali kayo sa manghula.
Yes! Salitan lang, salitan.
Boy, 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 kayo na, hulaan na. Sali ba kami sa manghula? Oh, sali kayo sa manghula.
Hindi. Hindi kayo kasali. Sila muna. Bibigyan natin kayo ng 1 minute para
Mare, pag sino una mag-act?
mag-guess.
Roblox.
Okay, guess po. Yes, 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 yes.
Hindi.
Yes, guess po, guess.
Ikaw lang yung mag-ano.
Okay, hindi ko kilala yun.
Hindi, ito ano?
O, bato-bato dito sino.
Kabusayan nyo na.
Akala ko sila. Gusto mo ako
Kayo na lang, dito naman kayo. 1 minute, ah?
Hindi, hindi na.
1 minute lang. Floyd, Ethan, 1 minute.
Hindi, huwag na. Pwede namin i-steal yung ano, pwede namin i-steal yan.
Pwede.
Pwede mang-steal, pwede mang-steal.
Pwede mag-steal.
Pwede mang-steal.
Okay. Ready na?
Pag hindi na nasagot yung 1 minute, tayo sasagot.
After ni Floyd, pag nahulaan, ibang member naman ang bubunot.
Ah, oh, yan, yan. Pala eh.
Ikutan kayo, ikutan. Pero lahat kayo pwedeng manghula.
Kami na po yun, ha? Okay po. Pwede namin i-steal natin, tapos pag di na nakuha sa loob ng 1 minute.
Okay, get? Oo. Are you ready? Asa yung timer natin? 1 minute lang. Ready?
Mag-start kapag
Moises!
Oo. Pag nabunot na, huwag mo na bubuksan.
Sige, kasama ko dati dyan eh.
Okay, time starts now. Yan.
Cinderella!
Yeah. Ting.
Bible character yan. Bible character.
Bible!
Hindi, hindi po si Jonas. Hindi si Jonas. Hindi si Jonas. Hindi si Daniel.
This
Lakasan niyo yung boses niyo. Ang dali! Si Juan? Pwede.
Pass. Hindi, wag gusto namin.
Oy, one tamad, one tamad.
Ay! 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 Eva, Eva! Ay, Adan! Adan, sinabi, Adan, oh! Adan! Ay, Noah! Noah!
Nako. <laughs> <laughs> Hindi nag-uubad ng damit eh, napaubod eh, no?
Yung isa.
Naga.
Tapos na po ang oras nyo. Tapos na po.
Dapat si Kuya Floyd kasi nang hula eh. No?
Okay. Oo nga, sabi ko di ba, ano, salita.
Ate Rose, wala namin tatlong naman din nakuha.
Isa lang ang nakuha niya, di ba?
Dalawa.
Ay, dalawa.
Dalawa lang.
Dalawa lang.
Isang sunod na nakuha. Isang sunod na nakuha.
Okay, next group. Naka 2 points po sina Kuya Floyd.
Ba't ako?
Next group.
Wala ako na yun.
Ay, siya,
Ay, ikaw, sige, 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 tayo
Tayo namin.
Siya na lang lagi ang mag-
Hindi, salita kami. Yung istilin namin, nasa na?
Yung istilin mo na, istilin.
Yung istilin namin, gumaganon.
Bawal po mag-Samson.
Si Samson.
Bawal, di namin na pag-splash.
Are you ready? Timer?
Yes.
1, 2, 3, go.
Paano ko pwede mang-stitch?
Oh, huwag kang maingay.
Samson. Samson. Samson.
Hindi. Meron ka na.
Goliath.
Goliath!
Mag-celebrate. Wala mag-celebrate. Wala mag-celebrate.
Kilala mo yan?
Ang nakikita sa likod. Kilala mo? Ang nakikita sa likod. Pass, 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 agad, pass, agad.
Ba't bakit pag di alam?
Pitik, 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 pitik.
Si Moises.
Moises.
Moises nga.
Moises, Moises, Moises. Dalawa, dalawa, dalawa. Oh, wala mag-celebrate. Wala mag-celebrate. Wala mag-celebrate.
15 seconds. Hindi na babawas. 10, 9, 7,
Lo, ang bilis mo na sa
Kinakabahan ko na. 3, 2,
Kilala mo yan?
Tay, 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 tay.
1 minute pa.
Ang bagal na kanina.
Okay, diretso ang inyong score. Ang hindi niyo nahulaan kanina si
Oh, di ba? Dapat eh, sir namin.
Tapos, hindi niya na ano si Daniel.
Si Daniel.
Pinas niya.
Dapat siya, ano?
At saka,
Pero dapat, oh. Pero dapat, Daniel. Ganon. Ganon. Sayang.
So ngayon, wala pong nanalo.
Finals, finals.
Wala nanalo, isa pang game. Ito naman, paubusan. Magbibigay kami ng category. Tapos, kayo ang magbibigay.
Quezon.
Halimbawa, magbigay ng
May naisip ka ba?